Ipinaliwanag po ng isang batikang abogado kung gaano kabigat ang paglantad ng isang eyewitness na magpapatunay sa umano'y illegal drug use ni Pangulong Bongbong Marcos. Narito po aking report.
Ano, nawindang tayo, ha, nung Sabado.
Nagulantang ang lahat sa paglitaw ni Cathy Binag sa publiko. Sa panayam sa kanya ng vlogger na si Maharlika, pinatotohanan ni Binag ang isyu ng umano'y paggamit ng illegal na droga ni Bongbong Marcos Jr. Saad ni Binag sa panayam, ilang beses niya raw nakita na gumagamit ng white powdery substance o cocaine si Marcos Jr. 10 taon nagkaroon ng relasyon si Binag kay dating Davao del Norte Congressman Tony Boy Florendo, kapwa malapit na kaibigan nina First Lady Liza Marcos at ng presidente ngayon. Kaya para sa law expert na si Attorney Harry Roque, may personal knowledge si Binag sa issue.
Itong Cathy Binag po, kakilala ko yan dahil kasama ko talaga nung 17th Congress, yung dati niyang partner na si Congressman Tony Boy Florendo. At syempre, yung mga panahon na yon, eh, very close sila ni Speaker Pantaleon Alvarez.
Kongresista noon sina Roque at Florendo sa 17 Congress. Ani Roque, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang naunang tumukoy kay Marcos Jr. na gumagamit ng cocaine. Dagdag niya na si Marcos Jr. din ang itinuturo ng witness ni former PDEA agent Jonathan Morales na nagdodroga sa isang condo unit sa Rockwell, Makati.
Tapos si Maharlika Bujakera nagpakita ng video. Yung inaantay ng tao na video. O, nagpakita ng video, yung tao naman na pinapakita doon sa video, kamukha-kamukha ni PBBM.
Kaya ani Roque, mahirap pasinungalingan ang issue ng illegal na droga ni Marcos Jr. sa paglantad ngayon ni Binag, na nauna na nagsabi na inalok at tinanggihan niya si First Lady Liza Marcos na gumamit ng cocaine.
Star witness, Cathy Binag. Limang beses ko at least sa 10 taon na ako ay, o na siya ay nakipagsama kay Congressman na Florendo, nakita ang PBBM na gumagamit ng pinagbabawal na droga. At pati nga po si First Lady ay nabanggit niya na inooperan siya. Dapat naman po magsalita na ang presidente. Napakahirap pong itanggi, pasinungalingan ang naging kwento ng isang tao na naging malapit sa isa sa pinaka-best friend ng presidente.
Bukas naman ang SMNI sa anong magiging tugon ng Office of the President sa binabato ni Binag sa punong ehekutibo at sa unang ginang. Sa panig naman ni Binag, nasa 150 na mga USB raw na naglalaman ng ebidensya laban kay Marcos Jr. ang ipinamigay niya sa mga malalapit na kakilala. Bagay na lalabas kapag mayroong daw masamang mangyari sa kanya dahil sa pagsasalita sa issue. Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.